Magandang araw! Ito, magluluto naman ako ng nilagang manok. Ito may pichay ako. Pichay lang ihalo ko dyan. Tsaka itong manok. Iwa muna. Medyo frozen to kaya medyo matigas. Matigas talaga kasi frozen. Diretso na lang, ganyan na lang, diretsong hiwa. Hatiin ko lang. Kasi may gulay naman. Para dumami-dami. Ayan. Okay na yan. Tanggalin ko na yung taba. Okay na yan. Mga ilang piraso lang. Kalahati lang. Solve na yan. Solve ng isang kainan. Tapos pichay. Okay na. Okay na. Tanggalin ko yung taba na yan. Okay. Okay na yan. Yan o. Ganyan kadami. Ano naman? Ah, hiwa sibuyas, bawang, luya. Ano naman? Luya. Kailangan lagi may luya kasi nilaga. Pag nilaga talaga. Yan na, hugasan na yung manok.
Luya. Tapos sibuyas. Hindi ko na palalagyan ng bawang. Ito na to. Okay na tong luya sibuyas. Kasi hindi naman ako naglalagay ng kamatis. Okay na yan. Yan. Tapos paminta. Hmm. Okay na yan. Tapos asin. Kunting asin lang. Mm. Okay, salang na. Sasalang na. Mm. Ayan. Ayan na siya. Tatakpan ko na lang. Tayo na lang maluto ang karne, saka ang pichay nilagay. Ayun. Hahay, kulong-kulo na po. Kulong-kulo na po ito. Ayan, oh. Oh, ha? Mga ano na lang. Mga tatlong minuto o apat. Lagay ko na ang pichay. Ayan. Ay, kulong-kulo na yan. Takpan ko lang muna. Oh, ha? Ayan lang, mga ilang minuto yan. Para mailagay ko na ang pichay. Ayan ang pichay. Tanggalin ko na yung ano, pinaka ulo. Yeah. Yan na to. Hugasan ko lang. Ayan o. Yan lang ang gulay ko. Yan lang ang ihahalo ko. Ito lang pala, pichay. Ilang piraso lang. Pwedeng pwede na to. Solve na ang kainan nito. Importante nito ang sabaw. Sabaw, sabaw. Okay, yan lang muna. Mamaya na ilagay pag kumulo na ng husto yung nilaga kong manok at saka kung luto na. Oh, ay, kulong-kulo na talaga siya. Kulong, kulo. Pwedeng pwede na yan ulam namin. Ah, ay. Pwedeng pwede na yan. Solve na ang ulam namin yan. Ayun po. Ahay, kulong-kulo na. Gay, mukhang luto na to. Lutong-luto na po yan. Pwedeng pwede nilagay ang pichay.
Yun, oh. Oh, ha, hay. Pwedeng pwede na. Mabilis na to sa kainan. Kainan time na. Lalagay ko na ang pichay. Ayan, oh. Mm-hmm. Ayan. Pwedeng pwede na yan. Oh, yun. Paganyan-ganyan nila ito. Ganito na lang. Tapos pakuluin ng mga isa o dalawang minuto. Pwedeng pwede na. Mm-hmm. Yan, tatakpan ko na lang. Para uh, pagkakulo, kainan time na. Yan. Kaya, isa o dalawang minuto lang na pagkakulo, okay na yan. Ito, titignan ko na. Kanina pa kulong-kulo to. O yun. Aha, pwedeng pwede na. Pwedeng pwede na to. Luto, luto na to. Okay. Ah, oh, iluto na to. Luto na. Okay, ayan. Kain na na po. Makapagsandok na. Handa na para makakain. Okay. Hello po, kain po tayo. Ito, nilagang manok. Ang ulam ko, isang hiwa lang yan. Tsaka konting kanin. Kainan po. Kainan po tayo. May gulay lang. Pitara. Pechay. Kasabaw. Aha. Pwedeng pwede na yan. Kunti lang ang ulam. May gulay lang. At saka may konting karne. Pwede pwede na. Ah. Sila yung tubigan ko. Ah. Ah. Pag mainit ang sabaw, ah, pagpawisan talaga.
Lugi ko manghingi. Manghihingi ng kan pagkain. Tama na yung kunting kanin, kunting gulay, kunting manok. Pwede na. Malaban ito sabaw kasi, tsaka gulay. Kahit isang hiwa ng karne, okay na. Kaya. Yun. Thank you, Lord. Nakaraos na naman ang isang kainan. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.